Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, Matt Vlog, Ate Bing Batingber, Idol Marvin Malveran, kay X P G Secret Files, maraming salamat Idol, kay Lilibit Tumagi, sa bago natin na mga member, kay Tita Jean K. Perez Mikroki at Maricel Arangco. Shoutout din kay Torin and Fior Prince, kay Maricel Nakil, at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Mabilis na umarangkada naman ito ng takbo papunta doon sa kinaroroonan nila ni Ronron. Nandoon kasi ang apat na membro ng mga kulto na umatake sa kanyang mga kasamahan. Sa tingin ng bata kasi, nahirapan na ang mga ito sa pag-ilag sa mga ginagawang pag-atake ng mga kalaban nilang nilalang at kinakailangan ng mga ito ang kanyang madaliang pagtulong. Dalawang segundo lamang ang mga lumipas, agad nang narating nitong si Carlo ang kinaroroonan nila ni Ronron at walang pagdadalawang isip na agad na nagpakawala ng mga paghataw itong si Carlo gamit ang kanyang armas. Agad na tinamaan niya ang isa sa mga ito. Rinig pa nga nila ang pag-igik ng nilalang. Kasabay din doon, nagawa naman itong si Ronron na matamaan ang isa pa sa mga ito. Kaya nagkakaroon na ng lakas ng loob ang kanilang grupo na labanan ang mga ito. Sunod-sunod na ang kanilang mga ginagawang mga pagtagpas. May mga sugat na din ang mga ito sa kanilang mga braso. Ngunit kinakailangan nilang lumaban para mabuhay. Pati pa nga itong si Padre Mario gamit ang tabak ng pare. Walang habas na nagpakawala ito ng mga pagtaga. Wala itong pakialam kung saan man tumama ang kanyang mga pagtagpas. Ang mahalaga, matamaan niya ang mga ito.
May naabot na naman itong si Carlo at walang habas na pinagtataga na ito ng bata sa buong katawan hanggang sa nakita nilang bumagsak na iyon doon sa gilid ng sagingan. Sa nakita ng mga nilalang, nagdadalawang isip na ang mga ito na umatake pa. Nakita nila kasi kung gaano kabilis ang bata at sa tingin ng mga ito, mukhang may tangan na malakas na kakayahan ang bata at hindi nila inaasahan ang mga bagay na iyon. Wala nang nagagawa pa ang mga ito kundi iwan ang nakabulagta nilang kasama. Mabilis nang nagtatakbuhan ang mga ito doon sa mga sagingan at papunta doon sa mga kakahuyan. Wika naman agad nitong si Ronron. Pabayaan na natin ang mga iyon, Carlo. Kailangan pa rin natin na mag-iingat. Marami ang membro ng mga kultong iyan. Baka may mga kasamahan pa ang mga iyon doon sa unahan. Akbang susundan sana kasi nitong si Carlo ang mga papalayong mga nilalang. Agad naman nauwi ka nitong si Padre Mario doon sa kapitan. Ano na ngayon ang gagawin natin sa isang ito, Kapitan? Sabay turo ng pari doon sa nakabulagtang nilalang na sa tingin ng mga ito, mukhang wala na itong buhay. Sagot naman ng kapitan. Dalhin natin ito doon sa simbahan, Padre. Titingnan natin kung sino ito. Ngunit doon na natin tanggalin ang kanyang suot na maskara. Kailangan natin na umalis na agad sa lugar na ito. Baka balikan pa nila ang isang ito at baka mas marami pa ang kanilang bilang. Kaya mabilis nang pinasan ni Manong Isoy ang bangkay ng nilalang at pagkatapos mabilis na silang naglalakad papunta doon sa tinitirhan nila ni Padre Mario. Dumaan din muna ang mga ito doon sa bahay ng kapitan para abisuhan ang pamilya nito tungkol sa mga nangyayari sa kanila. Pinasama ng kapitan ang mga ito sa pagpunta doon sa tinitirhan nito ni Padre Mario para makatulong sa paggamot doon sa kanilang mga sugat. Pagdating doon sa tinitirhan nila ni Padre Mario, agad nang ginamot na ng mga ito ang mga natamo nilang sugat. Samantalang itong si Carlo, lumapit ito sa kanila at wika nitong si Carlo. Kapitan, Tiyo Mario, nais kong makatulong sa paggamot sa mga sugat ninyo. Napatitig itong si Kapitan Ismael sa pare na parang nagtatanong kung papayagan ba nila ang bata. Naintindihan naman agad iyon ni Padre Mario. Kaya sagot naman ng pare.
Kapitan, hindi lamang meron ang aking pamangkin na mga kaalaman sa mga pakikipaglaban. May tangan din itong mga kaalaman sa panggagamot. Iyan ang dahilan kung bakit sinundo ko pa ang batang ito doon sa bukirin ng Kalye trese para maisama ko lamang. Dahil batid kong makakatulong ito ng malaki sa aking misyon at sa problemang kinakaharap na din sa lugar na ito. Napapangiti na lamang itong si Kapitan Ismail. Ngayon, malaki na ang kanilang pag-asa na makakamtan nila ang kapayapaan sa kanilang lugar dahil may katulong na itong si Ronron para harapin ang mga kampo ng kadiliman. Ngunit kakatapos pa lamang ng mga sinasabi nitong si Padre Mario, napalingon sila doon sa may pintuan. Dahil biglang pumasok doon itong si Ronron at agad nabalita nito sa kanila. Kapitan Ismail, kilala ko na ang napatay natin ng membro ng kulto at sigurado akong kilala mo din ito. Sina Manong Isoy kasi at Ronron, tinanggal na nila ang nakatakip na maskara doon sa napatay nilang nilalang na umaatake sa kanila. Kaya agad na nakikilala ito ni Ronron. Nang marinig naman iyon nitong si Kapitan Ismail, agad itong napatayo. At tuluyan na itong lumabas ng bahay kasama din sina Padre Mario at itong si Carlo. Pagtingin nitong si Kapitan Ismail, kilala nga niya ang napatay nilang kalaban. Nakatira ito doon sa dulo ng kanilang lugar. May iba pa kasing kabahayan ang nandoon. Ngunit hindi nga lamang karamihan tulad dito sa sentro. Ngunit magkakilala ang mga ito at naging kaibigan pa ito ni Kapitan Ismail. Kaya kahit nakasamahan pa iyon ng mga kulto at sinubukan silang patayin, nasaktan pa rin ang kalooban nitong si Kapitan Ismail. Agad na inutusan niya ang kanyang mga kasama na ipaalam agad ang pangyayaring iyon sa pamilya nito. Kailangan kasi na mailibing agad ang bangkay dahil nandoon pa rin ang banta ng mga kulto na maaaring balikan pa rin sila ng mga ito. Nagpasya itong si Padre Mario na sila na ang magpunta doon sa dulo ng lugar. Isinama din nila itong si Ronron, wika ng pare. Kami na ang bahala, Kapitan Ismail. Huwag na kayong sumama. Delikado ang paligid, lalo na may napatay tayo na kabilang sa grupo ng mga kulto. Hindi malayong maghihiganti ang mga ito sa atin. Kayo na muna ang magbabantay sa bangkay. Tara na, Ronron, Carlo.
Pagkatapos gamit ang ilaw na sulo, umalis na agad sina Padre Mario. Nauna itong si Ronron dahil kabisado nito ang mas mabilis na daraanan. Nasa gitna naman itong si Padre Ismael, samantalang nasa hulihan naman itong si Carlo. Dala pa rin ng mga ito ang kanilang mga matatalas na mga itak at itong si Padre Mario, dinala na niya ang daladalang baril at mga bala. Doon na dumaan ang mga ito sa gilid ng mga kahon ng palayan at makalipas ang ilang mga sandali, tuluyan na silang tumawid doon sa mga kakahuyan hanggang sa marating nila ang ilog. Ayon nitong si Ronron, pagkatapos nilang makatawid doon sa isang tulay na gawa sa kahoy, makikita na nila ang ilan doon sa mga kabahayan na naninirahan doon sa lugar. Ngunit nang papatawid na sila doon sa tulay, napamura itong si Ronron nang matanglawan ng dala nitong ilaw ang bulto ng mga nilalang doon sa dulo ng tulay. Napatigil ito sa paglalakad at wika nito kay Padre Mario. Anak ng titing Padre, natitiyak kong hindi mga ordinaryong tao ang nasa dulo ng tulay. Mukhang kasamahan ang mga ito ni Ricky. Ang sinasabing Ricky nitong si Ronron ay ang napatay nilang membro ng kulto. Sagot naman agad nitong si Padre Mario na nanggigigil na din sa mga ito. Ako na ang mauna, Ronron. Bubutasin ko ang mga katawan ng mga ito ng aking baril. Carlo, alalayan mo ako. Ang sagot naman nitong si Carlo habang kinuha ang dalang ilaw nitong si Ronron. Tiyo Mario, siguraduhin muna natin kung mga kulto ang mga iyan at baka makapatay pa tayo ng mga naninirahan sa lugar na ito. Baka mga taga-baryo lamang din ang mga iyan at sumali sa grupo ng kulto. Ako muna ang bahala sa mga ito. Kuya Ronron, ikaw na ang nasa hulihan. Bantayan mo ang likuran natin. Baka patibong lamang ang kanilang ginawa. Baka sa pagpasok natin sa tulay, may mga sumulpot galing sa ating likuran. Naisip naman itong si Padre Mario na maaring tama naman itong si Carlo. Baka kasi mga kakilala lamang nila ni Ronron at Kapitan Ismail ang mga ito. At baka mapatay pa nila ang mga iyon. Sagot nitong si Padre Mario kay Carlo. Tama ka, Carlo. Ikaw na muna ang bahala. Susunod kami sa iyo. Pagkatapos mabilis nang naglalakad itong si Carlo papasok doon sa tulay na iyon habang nakataas na ang kanyang dalang ilaw. Sa kabilang kamay naman ng bata ay bitbit ang matalas na plumingko. Makalipas ang ilang mga sandali, habang papalapit ang mga ito, hindi man lamang gumagalaw ang mga nakikita nilang mga nilalang doon sa dulo ng tulay.
Ngayon, dahil medyo nakakalapit na ang mga ito doon sa kinaroroonan ng mga nilalang, medyo naaninag na nila ang hitsura ng mga nilalang at mga kasuotan. At ngayon, sigurado na itong si Carlo na membro nga ng mga kulto. Ang mga nandoon sa dulo ng tulay, batay na din sa kanilang mga kasuotan na walang pinag-iba doon sa mga kasuotan na umatake sa kanila doon sa may sagingan. Walo ang bilang ng lahat ng mga ito. Ngunit ang ipinagtataka nitong si Carlo kung bakit kahit na malapit na sila sa mga ito ay hindi pa rin gumagalaw ang mga nilalang. Ngunit nakahanda naman itong si Carlo. Naihanda na din niya ang kanyang usal kung sakali. Wika ng bata doon sa mga nilalang. Kung ayaw ninyong matulad doon sa isa ninyong kasama, umalis na kayo at huwag nang magpapakita pa sa lugar na ito dahil hindi ako magdadalawang isip na patayin kayong lahat. Ngunit hindi pa rin nagpatinag ang mga nilalang na iyon. Nanatili pa rin na nakatayo ang mga ito at nakamasid lamang sa kanilang kinaroroonan. Kaya muling wika nitong si Carlo sa mga ito. Binalaan ko na kayo. Hindi ko nakasalanan kung mapatay ko man kayo. Muling naglalakad itong si Carlo at sa mga sandaling iyon ibinaba na ng bata ang dalang ilaw at inihanda na ang hawak nitong armas. Maagap naman na sumunod sina Padre Mario at Ronron doon sa bata at nakahanda na din ang mga ito. Naging malikot na din ang paningin nitong si Ronron. Panay ang paglinga nito doon sa kanilang likuran. Tulad na nga ng bilin ng batang si Carlo, baka may mga magsusulputan na mga kalaban galing sa kanilang likuran. Nang medyo makalapit na itong si Carlo doon sa mga nilalang, dito na nakita nilang mabilis nang kumilos ang mga membro ng kulto. Ang apat sa mga ito agad na lumundag at pumatong doon sa lubid ng tulay na nakakabit sa magkabilang gilid. Nasilayan na din nila ang pagkislap ng mga matatalas na mga dalang armas ng mga ito. Wala namang inaksayang mga sandali itong si Carlo. Nang makita niya ang mga kaganapan na iyon, agad na ibinato ng bata ang kanyang mga nakahandang mga usal. Malalakas na mga usal na pamako ang inilatag nitong si Carlo. At matapos lamang iyon, biglang napatigil sa pagkilos ng ilang mga segundo ang mga nilalang. Batid nitong si Carlo na may karunungan ang mga ito sa mga usal, ngunit batid din ng bata na hindi ganon kalakasan ang mga ito at kayang-kaya niyang maipako ang mga ito sa kanyang mga usal. Bago pa makabawi ng wisyo ang mga membro ng kulto at bago pa muling makakilos ang mga ito gamit ang puluhan ng plumingko na hawak nitong si Carlo, agad na inihampas ang mga iyon doon sa tatlong nasa kanyang harapan.
Sapul sa ulo ang mga ito na nagiging dahilan para bumulagta ang tatlong membro ng kulto sa kanilang harapan. Sa mga pagkakataon na ito, pumaigbabaw pa rin ang kagustuhan nitong si Carlo na huwag patayin ang mga ito. Ang iniisip kasi ng bata na baka mga kakilala na naman ni Kapitan Ismail ang mga ito at dito din sa lugar na ninirahan. Baka biktima lamang din ang mga ito ng grupong kulto. Kaya hanggat maaari, ayaw niyang makapatay uli. Kung maaaring mailigtas nila ang mga ito ay gagawin nila. Naisip din iyon ni Padre Mario. Kaya nang makita nito ang ginagawa ni Carlo na alalay lamang ang mga ginagawang pag-atake, isinuksok na niya ang kanyang dalang baril sa kanyang tagiliran at wika nito kay Ronron. Ronron, tulungan natin si Carlo. Ngunit mukhang hindi muna natin magagamit ang ating mga armas. Tama si Carlo. Baka mga kakilala mo lamang at kababayan ang mga iyan at baka mapatay pa natin. Agad na pumulot ang mga ito ng mga putol na kahoy na nakita doon sa gilid ng tulay. At iyon ang kanilang ginamit pangpalo doon sa mga nilalang. Ngunit kay Carlo pa lamang, agad nang bumulagta ang mga ito at nawalan agad ng malay. Dalawa pa ang sumunod na natumba sa lupa ng matamaan ang mga ito sa kanilang mga ulo. Ilang sandali lamang ang mga nakalipas na tahimik na ang buong paligid. Agad na wika nitong si Ronron sa kanila. Padre Mario, gisingin ko muna ang mga nakatira doon sa mga kabahayan doon sa unahan. Kailangan na matulungan tayo sa mga ito. Mag-iingat ka, Ronron. Baka may mga kasamahan pa ang mga ito na nasa paligid lamang. Sagot naman itong si Ronron. Ako na ang bahala, Padre Mario. Malapit na ang mga kabahayan. Takbuhin ko na lamang ang mga ito. Matapos iyon, agad nang umalis itong si Ronron doon sa kanilang kinaroroonan. Nagpasya na din itong si Padre Mario na huwag galawin ang mga katawan ng mga miyembro ng kulto na nasa paligid at hayaan ang mga tao na makita nila ang mga ito na suot-suot ang mga kasuotan bilang miyembro ng mga kulto. Dahil hindi naman kalayuan ang kinaroroonan ng mga kabahayan, agad na nakita nilang nagsisindi na ng mga ilaw ang mga kabahayan doon sa unahan. At makalipas lamang din ang ilang mga minuto, nasipat na nila itong si Ronron at kasama na ang ilan sa mga taong naninirahan doon sa lugar. Pagdating ng mga ito doon sa gilid ng ilog, bumungad sa kanilang paningin ang mga nakabulagtang mga katawan ng mga miyembro ng kulto. Ipinaliwanag naman agad nitong si Padre Mario na hindi papatay ang mga ito. Lahat ng walong mga miyembro ng kulto nakabulagta at walang malay lamang. Agad naman na tinanggal ng mga tao ang mga suot na maskara ng mga ito.
At nagulat ang mga ito nang makikilala ang lima doon sa walo. Ang tatlo, ayon sa wika ng isang matanda, nakikilala nila ito na nakatira doon sa kabilang dako ng bundok dahil madalas din itong bumibisita sa kanilang lugar. May mga nagalit agad dahil ang tatlo sa mga ito ay kapamilya ng mga taong sumama kay Ronron. Ngunit dumipinsa naman agad ang mga ito na wala silang kaalam-alam. Nakasali pala ang kanilang mga anak sa nasabing kulto. Pinahinaw naman sila ng padre. Wika nitong si Padre Mario. Huminahon kayo. Lahat kayo ay nagiging biktima. Ang tunay natin na kalaban ay ang mga nagpasimuno sa kultong iyan. Kaya kinakailangan natin na magtulungan. Hindi ang pag-aaway ninyo ang solusyon sa kinakaharap natin na problema. Gagawa tayo ng paraan na magkakasama para matunton natin ang tunay na mga membro at namumuno sa kultong iyan. Magtutulungan tayo para sa lugar na ito at para na rin sa buhay ng mga kamag-anak ninyo.